Mahal na mahal ka niyan. Itim lang ang kilikili mo, pero maliwanag ang pagmamahal niya sa'yo. Huwag kang maniniwala sa mga konsensyang bungal.
Babalik yan. Ikikis niya yung kilikili mo ngayon. Huwag kayong maniniwala sa mga anghel na matataba.
Maniwala ka sa akin, talagang nagbago na ako.
Lagi mo naman sinasabi sa akin yun eh. Paulit.
Maniwala ka. Magtiwala ka. Mahal na mahal ka niya at magbabago na siya.
Totoo naman yun kasi, magbabago naman talaga ako eh.
Sure ka ba dyan?
Oo naman, sure na sure ako.
Sinaktan mo na ako dati eh.
Ayun nga eh, kaya nga hindi na ako uulit eh.
Uulit siya ng uulit. Babalik at babalik siya na dati.
Oh, tignan mo, uulit ka nang uulit. Dapat babalik ka rin sa dati.
Yung mga naririnig mo, huwag mong papakinggan yun, huwag kang makikinig sa mga sinasabi ng iba. Kung may nakikita kang hindi natin nakikita, bayaan mo na yun.
Sus!
Kasi yung pagmamahal ko sa'yo, talagang todo na. Kumbaga sa kay Rufa Mae, todo na to! Ganun. <laughs> Oo naman.
Totoo ba yun?
Oo, di ba?
Huwag kang maniniwala sa mga sabi-sabi. Magtiwala ka sa asawa mo. Mahalin mo ang asawa mo. Siya ang totoo sa'yo.
Totoo naman talaga ako eh. Kaya kaya ko ipatunayan sa'yo kung gaano kita kamahal.
Di ba?
Di ba?
Dati mo na sinabi sa akin yun eh, ganyan pa rin.
Lahat gagawin ko, mabalik ka lang.
Ay naku, ang hirap magdesisyon kasi baka masaktan ako.
Sasaktan ka lang ulit. Babalik siya at mayroon siyang babaeng kasama.
Oh, tignan mo.
Wala akong nakakasamang babae. Ikaw nga lang ang pinoprofile ko sa Facebook eh.
Sus!
Kahit sa Friendster, tignan mo, nandun ka pa nun.
Video profile eh, nakablock nga ako sa'yo.
Nakablock ka sa akin kasi black yung kilikili mo. Pero hindi naman nasusukat sa ganun yun. Talagang ang puso ko para lang sa'yo.
Mahal mo ako.
Mahal kita.
Mahal na mahal ka niyan. Itim lang ang kilikili mo, pero maliwanag ang pagmamahal niya sa'yo. Huwag kang maniniwala sa mga konsensyang bungal.
Ah, mahal mo ako.
Oo naman.
O sige, kung mahal mo ako, kiss mo nga kilikili ko.
Di naman sa ganun kasi yung pagmamahal ko sa'yo hindi nasusukat sa paghalik sa kilikili mo.
Yung ano naman eh, kikiss lang sa kilikili, hindi mo magawa.
Kasi nag-away na nga tayo dyan eh.
Oh.
Babalik yan. Ikikis niya yung kilikili mo ngayon. Huwag kayong maniniwala sa mga anghel na matataba.
Oh, kiss mo ko. Kiss mo nga. Kiss mo.
Huwag masisira ang buhay mo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Mahalin mo na lang siya at itesting ang gawaan ng suka, chicharo. Halika mo ngayon.
Hindi nasusukat sa ganun ang pagmamahal sa'yo.
Lagi ka naman ganyan.
Kahit pagawaan ng suka ng chicharon yan, talagang paborito ko yung chicharon, pero hindi nasusukat sa paghalik ng kilikili yung pagmamahal ko sa'yo.
Paborito, ayaw mo nga i-kiss. Kiss lang hinihintay ko.
Pwede kitang i-kiss, pero yung kilikili mo.
Yung kilikili ko gusto ko.
Nasusukat. Tanggalin mo yung T sa nasusukat. Nasusuka.
Sige nga. Oh.
Nasusuka.
Bakit? Ano ba yan?
Nasusuka ako.
Sasagutin na sana kita.
Okay na sana ako nasusuka lang eh. Kaso nasusuka. Pero mahal na mahal talaga kita. Maniwala ka sa akin.
Hindi ka niya mahal. Ayaw niyang ikis ang kilikili mo.
Eh. Bukas yung tao eh.
Eh, inuutosan ako eh.
Sabat na sabat.
Sapat ka ng sapat eh.
Tignan mo yung kasama mo. Paano kita papaniwala? Ang bungalo.
Hindi ko kakilala yun. Demonyo eh.
Sino ba yan?
May babae ka, nakita ko sa kanto.
Huwag ka na.
O, tignan mo, nahuli ka.
Ka maniniwala doon.
Wala na, nahuli ka na. Umawit na yung kasama mo. May babae oh.
Bala ka dyan. Ito.